Kumusta na po kayo mga kababayan, mga barangay officials? Ang magiging topic po natin ngayon ay kung uh, anong magiging uh, uh, epekto ng uh, komento or kung uh, nakapag-comment na ba ang COMELEC sa Korte Suprema. Malaking impact po kasi yun eh, no? Uh, kung naalala po ninyo, humingi ng uh, komento ang Korte Suprema, kasabay po nito yung uh, petisyon ni Attorney Macalintal. Ayan, kung nakapag-komento na po ang uh, Kamara, no? Office of the President, siyempre, at yung uh, petisyon ng Liga ng mga Barangay at uh, ang COMELEC. Naalala natin na sinabi ni Chairman Garcia na magbibigay kami ng komento dyan sa request ng uh, Korte Suprema na kami ay magkomento. Ayan. So naisip ko, mga kababayan, ay uh, malaki ang epekto na sasabihin ng COMELEC dito. Uh, kung naalala nyo rin, mga kababayan, na uh, humingi din ng komento ang Office of the President sa comment ng COMELEC. No, kasi napakahalaga nito eh. Alam niyo kung bakit? Kasi uh, ang COMELEC ang magpapatupad, no, yung mandato ng eleksyon. Ang COMELEC ang magmamanage. So, pwedeng tignan. Halimbawa, sinabi ng COMELEC sa Office of the President na, Sir President, kami ay uh, uh, mahihirapan kung uh, magsusunod-sunod ang uh, eleksyon tulad ng B A R M at B S K E kasi ilang buwan lang ang pagitan eh, eleksyon-eleksyon na naman at nagkaroon pa ito ng problema ngayon sa B A R M. Ngayon naman, maaaring uh, maapektuhan ang desisyon dito ng Korte Suprema sa comment ng uh, COMELEC kung sasabihin ng COMELEC na ganun din na kami ay uh, mahihirapan kung gagawin ang B S K E ngayong taon at maaaring uh, mas uh, kaluwagan ng uh, lahat. No, siyempre kasama diyan yung pondo. Kailangan natin na magdagdag ng pondo kasi kung B S K E December ay kulang pa rin ang pondo. So maaaring sabihin ng COMELEC na mas mainam na gawin na lang natin ang uh, ang B S K E sa susunod na taon. Total, yan din naman ay uh, sinasabi na ng R A one two two three two. Pwedeng tignan niya ng Korte Suprema sa sitwasyon ngayon. Maraming problema, may problema din sa B A R M. Dapat din nga ayusin mo na yan no, bago ura-urada magkakaroon ng uh, uh, mga eleksyon. Dapat kasi ano yan eh, dapat yan planchado ang lahat bago gawin ang isang uh, uh, eleksyon. Sabay-sabay po ang problema ngayon. At pwedeng i-consider ng Korte Suprema, yun na nga ang komento ng COMELEC dito. Uh, maraming factor yan mga kababayan. Kaya't uh, uh, susundin, no? Kumbaga ay uh, payagan na lang ng uh, Korte Suprema yung kanilang uh, desisyon o yung kanilang desisyon ay iaayon sa komento ng COMELEC. So, sana maintindihan niyo yung aking pinopoint out dito, no? Eh kasi COMELEC naman ang magagawa niyan, COMELEC naman ang magpapatupad niyan, sila naman ang uh, magpe-prepare dyan. Lahat-lahat eh. Diba? So, pag tinignan niya ng uh, Korte Suprema na okay, sige, maaaring uh, ganyan ang inyong sitwasyon ngayon, mahihirapan kayo kung saan kayo maluwag, o di yun ang gawin, kumbaga so be it. So, ano mangyayari kapag ganun? Siyempre, yung uh, batas na R A one two two three two ay uh, i-declare na constitutional or naayon na lamang sa batas para wala na po maging problema. Naayon naman po yun sa konstitusyon kung i-declare yun na constitutional dahil dumaan naman po yan sa legislative. Uh, yung legalidad ng batas na yan ay uh, pinirmahan pa nga ng presidente. Siyempre, <laughs> eh, uh, ano yan, talaga nasa konstitusyon kapag dumaan sa batas. Maliban na lang kung uh, walang kadahilan, no? Walang, ka, walang compelling reason para gawin ang isang batas na yan ay uh, talagang uh, baka naglabas na ng uh, uh, temporary restraining order ang Korte Suprema noong mga nakaraang buwan pa. Ngayon, wala naman eh. So, komento lang ang hiningi eh. So, malaki ang uh, chance na i-declare na nga itong uh, constitutional. Kaya titignan natin, no? At uh, kasi yung petition din ni Attorney Macalintal ay uh, kumbaga uh, ang dami-dami niya ritong kalaban eh. Biruin mo, di ba? May liga ng mga barangay pa. Ayan. So, pero meron ding nasilip niya si Attorney Macalintal na yung sa pirma nga, yung pagnotaryo nitong uh, petisyon, yung intervention ng mga liga, na baka daw hindi pinirmahan mismo ng Attorney Espera. Diba? Eh, pagka ganun pa man, eh, pampadagdag na lang lalo yan ng pampadelay eh, kung iisipin natin. Pampadelay na lang yan. So, ah, talagang mamumove pa rin. Talagang mamumove na ang B S K. Anong petsa na po ngayon? No? Bukas Martes. Kung natuloy yung uh, filing of C O C, dapat bukas tapos na ang uh, filing of C O C. No? Certificate of Candidacy para sa mga kakandidato. Martes na bukas eh. Diba? Eh wala. So, pahayag din ni Chairman Garcia na baka sa susunod pa maglalabas ng panibagong calendar of activity. Kaya pag sa susunod pa, ibig sabihin po nun, ang B S K A ay mamove na talaga. So, uh, kumbaga, yung mga umaasa dati na magkakaroon pa ng B S K E ngayong uh, December ay, uh, kumbaga, alisin nyo na lang, no? Yung uh, setting nyo, yung mindset niyo ay uh, Sabihin nyo na sa inyong sarili, o sige, next year na lang talaga ang B S K E. <clears throat> Ang tanong naman diyan, sabi daw nila, eh, kung paano kung unconstitutional yan, ang R A one two two three two. Kapag yan ay constitutional at uh, nauurong naman din na, hindi lang tayo sigurado dyan. Pero para sa akin lang, kung ako ang tatanungin nyo, kasi matagal ang desisyon ng uh, S C, magkakaroon pa yan, kung magkakaroon pa yan ng mga oral argue. Palagay ko mga bandang October na naman yan. Katulad nung uh, B S K E twenty twenty-three, October yun. Kasi alanganin eh, di ba, ilang buwan ang bibilangin ng uh, desisyon. Eh kung magkaroon ng desisyon ng kalagitnaan ng uh, twenty twenty-six, mga Mayo, Hunyo, hmm, eh mangyari niyan, mga October na naman yan. History repeat itself na naman, parang deja vu lang, you know? Parang naulit lang to, ah, naulit na naman to. Ah. Sa palagay ba ninyo, uulitin yon ng Korte Suprema sa pagkakataon na ito? Sa tingin ko ay hindi na. Tuturing na nila itong constitutional. Para sa akin lang. Katulad din naman lagi ko sinasabi noon pa na nakalalamang itong R A one two two three to, hindi pa po nagbabago yung pananaw ko dyan. At baka ma-declare na nga yung constitutional kasi term setting na po yan. Oh, so isipin po natin yon. At uh, malaking epekto nga itong comment ng COMELEC. Kung saan sila nakakaluwag, maaari nyo na ang sundin. Pwede po yun. Dahil sila naman ang gagawa niyan. Sila ang magmamanage ng uh, B S K E. Kasi pag sinabi nilang mahirapan na po talaga tayo dito, kahit sabihin nilang nakahanda naman kami, natural dapat nilang sabihin yung trabaho nila yun. Pero may comment. Kaya nga hinihinga ng comment eh. Na hinihingan sila ng opinion. Ano ba sa tingin nyo? Kailangan ba natin ituloy ngayon? Kahit mayroong batas. Eh, pag sinabi ng COMELEC na alanganin na po tayo, daming problema. Hanggat maaari, next year. Pag sinabi nilang gano'n, ay i-consider na yun ng uh, Supreme Court. Diba? Ganun pa man, isang pre sasabihin ng COMELEC niya, ganun pa man, so kayo pa rin ang kataas-taasang hukuman, uh, meron pa rin kayong desisyon, kumbaga respeto. Ganun yun eh. Parang nagdadasal. Diba? So, desisyon ng S C ang mananaig, pero malaking epekto ang comments ng COMELEC dito. Tandaan po ninyo yan. Pwede po yun. No? Malaki ang porsyento, mga eighty percent pakinggan sila. Diba? So, okay. Uh, opinion ninyo, mga boss, mga barangay officials dyan. And pa-share ng video. Tapos, subscribe sa mga baguhan dito. Hanggang sa susunod, meron pa, marami pa tayong update syempre. Mga opinion dito natatapos. Diba? Maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless.
But we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.